Ah, eto na, si Michael Bublé.
Yes.
'Di ba? Naging maganda rin yung parang partnership niyong dalawa bilang siya yung pinili mo talaga.
Sobra.
If ever, halimbawa, no, kunya wala naman na, just for conversational purposes, kung hindi si Michael Bublé ang mapipili mo, sa iba pang mga remaining coaches, sino sa palagay mo?
Snoop Dogg.
Ay,
Oh, Snoop Dogg. So, bakit
Ay, si Uncle Snoop.
antara.
siya?
Bakit siya? Akala ko kasi si Uncle Snoop, makikita mo on TV, he's very, very tough, di ba? Kumbaga meron siyang persona na pinapakita.
Oo.
Angas.
But among all, siya yung pinaka-soft-hearted.
Maangas talaga.
Yeah, I must say, napaka-sweet niya.
Oh.
And every time na hindi lang niyo lang nakikita kasi, ako, I'm just blessed na na-experience ko yun.
Mm.
Every time na gumagawa kami ng taping, meron talaga kaming goodies from him. Damit. Ang dami niya kasing brand, ang dami niya pera eh.
Oh. Mga merch.
Merch, alahas, ice cream.
Tsaka di ba may promise na siya sa'yo na parang kung siyang pipiliin mo, or kahit hindi piliin, di ba yung may recording contract agad-agad.
Meron promise siya. Yeah.
Wow!
Oo.
Kaya even after the competition, so nag-reach out pa rin siya sa akin at sinabi niya na kung meron kang problema dun sa sana hindi marinig. <laughs> Kung meron.
<laughs> Hindi, nakikinig siya sa atin, nag-message siya.
Okay.
Sabi niya, "Hey Jai, I'm listening."
Yeah. So sinabi niya pag yeah, talagang magiging happy siya and ready siya to help me with music.
<laughs>